Okay, magandang araw sa lahat. Bali ngayon is October 11. Magtutubos tayo ng lisensya ko dahil kahapon nahuli ako na hindi nakasuot yung helmet. Although may dala akong helmet pero hindi nakasuot. Ngayon, tinuluyan ako sa may LD Highway sa may Caloocan na tikitan. Hindi ko alam kung ano yung code 19 na violation ko. Aalamin ko ngayon kung ano-ano yon. Hihingi ako ng listahan ng violation hanggat maaari para alam natin kung ano ba tong mga violation na to. Bali OVR yung binigay sa akin, may ticket ako ngayon. And tutubusin ko sa City Hall.
Mali ka niyan. Mali ka niyan, kapatid.
City Hall North Caloocan. Okay, tara, sama kayo.
Run.
Sa akin, nasa 500 pesos daw to. Sabi naman sa akin ng police, 200. No horn lang daw. Tignan natin kung sino sinungaling.
Are you sure about that?
Dito tayo sa Everlasting nag-park. Punta tayo sa Redemption. Okay, cut muna. Maghahanda na ako ng 500 pesos. Ay, saan yung first step ba?
Ito na daw.
Eto na.
Ngayon, hindi kita papupunta.
Sir, ito po yung sa akin.
200 lang ito, sir. Upo ka muna dyan.
Ito. Dito na rin po ba babayaran?
Sa cashier, sir.
Ay, okay, sige. 200 lang daw. <laughs>
Tang ina ka.
Cut. Okay, after dito sa OVR Redemption, bandang likod ng covered court, pupunta tayo sa cashier sa loob. Doon tayo magbabayad para ma-release na. Ay, dito rin yata yung releasing. Babalik pa ako rito para sa lisensya.
A few moments later.
Okay, binigyan na ako ng papel. Ipapaserox ko daw. Tutubusin ko na sa window 1.
A few moments later.
Okay, umis ka po muna tayo haba ng pila. Balikan na lang natin mamaya. Improper use of horn yung binigay sa akin na dapat no helmet. Ito ulit yung order of payment natin na ipapakita sa ano. Ito ayo. Yan, order of payment na sa window 1 kaso sobrang haba ng pila. Balikan na lang natin mamaya-maya. 200 pesos lang naman. Kaysa sa ano, helmet, ewan ko magkano. Number 19 nga ang violation code. Okay, sige, cut muna.
And nagrepo na lang tayo. Mukhang hindi na natin mababalikan yung lisensya. <laughs> Wala, dami kaninang tao kasi. Tapos ito yung unit na <laughs> nirepo natin. Honda Click 125. Okay, cut.
One day later.
Nakuha na tayo na ito. Babalik tayo dun sa redeeming area. Yan na natin. Kuhanin na natin yung lisensya. Tapo.
Yes po.
Claim lang po.
Dito ba ito?
Lisensya.
Yung nakaraan.
Kahapon sir, kaya naka-duty kasi. <laughs> Hindi ko na nabalikan.
A few moments later.
Okay, nakuha na natin. Ito na yun. Ayaw mag-tune in. Okay. Yun lang yung proseso ng pagkuha ng lisensya. Pag nakuha ng LGU natin, like police. Hanggang sa uulitin, paalam, pag matigas ang ulo. <laughs> Kundi, easy 200 ang kalalabasan mo. Okay, pakat.